Mga kasaluyot, magandang araw. At nandito tayo ngayon sa aking mga budded na mga kalamansi. So ito, kailangan na nating putulin to, no? Para ma-boost. Yan, ay tuturuan ko kayo ngayon ng mga kaalaman sa mga tips sa pagbabading, ano. Siyempre, kailangan ay meron tayong mga rootstock. Kung ang tawagin dito, ito ay rootstock, diba ito? Yan. So, pag mga ganito na kalaki, pwede na lang uh, dugtungan. Kasi para sa akin, mas maganda dugtungan yung mga ganyan kasi uh, mas malambot at hindi siya mahirap ay ihidugtungan, di ba? Tapos next, uh, within uh, one month hanggang two months ay magpuputol na tayo. Para sa akin ay ito ang tekniko, pinuputol ko na agad yung mga pinagdugtungan natin kasi pag hinintay natin tumubo, matagal. Hindi kagaya nito, oh, pinutol ko na agad, oh, may tubo na siya, you know. Kita nyo ba yan, oh? Oh. Tapos siya, no? Oh. Yan. O yan, oh. So ayan ang sikreto ng ating uh, system, ano. Depende rin kung ano ang type nyo, pero pag mga bago pa lang, kasi nagsimula pa lang naman ng pagbabading. So mag- magandang tips ay putulin nyo na agad pag uh, within month kasi nga mas mabilis. Tapos dito, ayan. Ito yung ating mga ano. Ito. Tapos consistent dapat na binibilad niyo sa araw yan. Kailangan ay pinapaarawan natin itong mga bagong dugtong natin kasi napansin ko mayroon akong mga nilagay sa lilom namamatay kapag nagtubo na, namamatay. Hindi kagaya ng bilad sa araw, nahaharden ng nahaharden. Tumitigas yung ating mga budded kalamansi, oh. At doon, tumitibay sila, hindi sila madaling mamatay. So kailangan ibinibilad sa araw, di ba? Ano naman ibilad mo sa ulan, di ba? May ganun rin yun, pero yun nga, binibiladan sa araw para in-hard natin siya. Gaya na, no? Ito mukhang matibay, di ba? So, ang gandang tingnan. So, ayun mga kasaluyot, sana may nakuha kayong tips sa pagbabaded. At kung gusto nyo matuto magbudding, meron na rin ako dyang video kung paano magbudding. So, tingnan nyo lang sa playlist natin. Diba? So, happy budding! So, ang, ay, isa pa pala, kung kailan natin ililipat to, siguro maghihintay pa tayo ng mga at least two to three months pa bago natin siya ilipat. Pero yung usually yung mga pambenta, matagal yun, halos six months eh. Pero ako excited ko na ilipat eh. <laughs> So, you know, ang galing natin. Thank you mga kasaluyot, hanggang sa muli.